Ang Kapaskuhan ay dama na sa Pilipinas simula Setyembre pa lang. At dahil sa social media at iba pang mga umuusbong na mga creative Christmas ideas, mas ramdam ito ngayon kumpara sa dati. Ngunit mayroong isang tradisyon na hindi-hindi malilimutan ng mga Pilipino. Siyempre, ito ang pagkain ng Ber months exclusive na bibingka at puto bumbong. Ang mga ito ay matatawag nating mga holiday staples. Ngunit dahil nga iba't ibang tao ang gumagawa nito, iba-iba ang lasa at kalimitay mahirap hanapin ang mga best of the best. Pero say no more, para sa aking mga kapwa Bulakenyo dyan, tayo'y dumako sa Baliwag para tikman ang kanilang dinarayong bibingka at puto bumbong. Dito sa Baliwag Glorieta, malapit lamang sa kanilang simbahan, makikita natin ang ilang taon ng dinarayong Marisa Special Bibingka at Puto Bumbong. Dito, aking nasubukan ang kanilang mga panghimagas.
Bale, ito po yung kanilang super special na bibingka dito. Kita po natin, ang daming cheese, ang daming itlog. Lagyan natin siya ng nyog. Yan. Okay. First bite, first bite. Ah. Grabe. Lasang-lasa yung pagka-creamy niya, guys. Ito naman po yung kanilang puto bumbong. Yung in-order ko po ay with cheese po. Uy. Ah. Sobrang chewy. Sobrang chewy niya. Masarap yung cheese. Ano po yung nakakapagpa-special sa mga bibingka niyo?
Siyempre yung ano, yung hindi lang talaga sobrang sarap kasi ng special kasi namin eh. Ang salted egg po siya na may cheese. Then ayun po, so yung nakapagpasarap dyan, syempre yung love. Ay, love! Eme! <laughs> Ay! Talaga, ayun. <laughs> Ano ba, kuya? Tapos ano, yun lang kuya, yung love talaga.
Aba.
Tapos yung syempre pag-iingat din sa pagluluto, ganyan. Kaya lalo napapasarap yung special bibingka namin.
Ano po yung mga bestseller niyo, ate?
Ang bestseller namin, syempre unang-una na dyan sa bibingka naman, super special dahil mas maraming toppings, mas malaki, and then sobrang sarap talaga.
Opo.
Then sumunod doon is yung triple cheese bibingka, mas pinaraming keso, and then mas pinalaki din, and yun lang, mas masarap, ganun.
Opo.
Ate,
Sa puto bumbong naman, yung ano, yung may leche flan, yung cheese condensed and leche flan, ayun yung pinakamasarap talaga namin, best seller namin at yun yung binabalik-balikan.
Okay po. Ano po yung feeling na marami lagi nagpupunta dito sa bibingka niyo, ate, nakakapag-serve kayo?
Siyempre kuya, ano, masaya. Kaso minsan nakakapagod din, pero sulit naman yung pagod. Kasi nga, maraming tao, ganun.
Okay po.
Sana kayo doon? <laughs> Ay!
Mula rito sa Baliwag, Bulacan, Gaile Sato, The Apex.